Sapul sa video ang isang magnanakaw sa loob ng kainan sa Rodriguez, Rizal. Bukod sa pera, pinatos ng sospek pati ang mga plato at pagkain. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu, exclusive.
Bigla na lang may kumalabog sa loob ng restaurant na ito sa Rodriguez, Rizal. Maya-maya, makikita na ang isang lalaki na may kagat na flashlight at may hinahanap sa counter. Ang lalaking yan, kawatan pala. Binuksan ng magnanakaw ang tip box at tinangay ang mga laman nito. Patuloy sa paghahalungkat ang lalaki hanggang sa mapansin niya na nakatutok pala ang CCTV. Inilihis niya ang kuha nito bago sumibat. Kwento ng may-ari ng restaurant, Huwebes ng madaling araw nang mangyari ang insidente. Kakasara lang daw noon ng kainan. Hapon na kinabukasan nang mapansin nila na magulo na ang kusina at butas na ang kanilang pader.
Akala namin pusa. Kasi gulo-gulo. Eh, papunta na ako dito sa store na to, nag-chat ulit sila. Sabi, nawawala po yung cash box. Tapos yun, sunod-sunod namin nakita na nawala na yung ganito, ganyan, yun nga, pati yung tablet namin.
Hinala ng may-ari ng resto, dumaan ang suspect sa bakanteng bahay na katabi ng kainan. Naiwan kasi doon ang isang metal grill na posibleng ginamit niyang hagdan para makalusot sa kusina. Ito yung mismong exhaust fan na binaklas ng suspect na nakalagay dito sa pader ng kusina. Pagkabaklas ng exhaust fan, dumire-diretso na daw yung suspect patungo doon sa may cashier's area at ginawa nga ang pagnanakaw. May kabuuang halaga na 20,000 pesos ang ninakaw, kabilang ang mga plato at pagkain. Posible rin daw na may kasabwat ang suspect dahil hindi niya kakayaning mailabas lahat ng gamit ng mag-isa lang. Nakikipagtulungan na ang biktima sa Rodriguez Police para matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.